Hello mga ka-abroad, hello mga ka-ex-abroad, we're back in action. At sa araw na ito, tayo ay magbabato. <laughs> Literal tayong magbabato. Dahil mga bato ang ating iniipon ngayon para sa pang ano to, pantambak. May order sa atin. So, etong lugar na ito, sa ating uh, lote ay talaga namang saganang sagana sa bato. Kaya naman naisipan namin na uh, ipunin na itong mga bato na ito para maging pera. Ang dami, yung iba nga lang ay sobrang lalaki na, hindi na kayang ikarga sa truck. Kaya hindi na ma hindi na namin maisasama yan. Ito lang mga ito kalalaki yung kayang-kayang isampa sa truck. Ayan oh, ang dami. Kung sa bato rin lang ang pag-uusapan, ay talagang ayan oh, grabing daming bato dito. Puro bato. Ayan oh, mga ka-abroad. Kahit saan ka tumingin ay makakita ka dito ng mga bato. Ito nga lang ay mga oversize, hindi ito kaya ikarga sa truck. Kailangan ito ng loader para maikarga yung mga bato na yan. Ito, ito may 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 chance na maikarga ito kasi ito ay pa mapagpipira-piraso ito ng uh, katamtaman laki kasi may mga ano na to, may mga crack na. Ayan. Pero yung mga nakabaon na yung malalaking yan, eh, walang chance na maikarga yan kasi sobrang bibigat niyan at sobrang lalaki. Ayan. Dito sa probinsya, maraming mapagkakitaan ng pera basta hindi ka lang mamimili ng trabaho at uh, masipag ka lang, eh maraming pagkakakitaan dito. Ayan oh. Pakita ko sa inyo mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Sobrang dami ng bato dito. Ayan oh. Hanggang doon. Ay talaga namang puro bato. Itong ating pwestong ito. Hmm. Ayan.
Ito oh. Sus. Ang dami. Sagana. Ang nakakatuwa lang dito, besides sa aside sa maraming bato, eh marami na ring bunga yung ating mga takaran o yung mga mabababang niyog. Mabababang niyog. Ang dami ng bunga oh. Talaga namang nakakatuwa na siya. Ayan. Tingnan niyo yung mga batong ito oh. Ang lalaki. Ito pa. Ito mga ganitong uh, tambak ng uh, kayakas o palapa ng niyog ay ating uubusin yan sa silab tuwing uh, umagang umaga. Sinisilaban yan pa isa-isa, paunti-unti, dahil hindi pwede sa tanghalit, sobrang init, eh baka lumipad yung mga alipato at makadisgrasya tayo sa ibang uh, katabing niyugan. So tuwing umaga lang natin yan na sinisilab, uubusin natin yan paunti-unti yung mga tambak ng uh, um, palapa na yan. Tulad yan oh, yan, silab na yan. Ayan. Ngayon, kung kayo naman ay magluluto at uh, palapa ang gamit nyo, ay dito libre na. Libreng libre na ang mga panggatong. Kasi yung eto mga palapa ng nyug na yan, yan yung ginagamit namin panggatong. Ayan. Saka yung mga patay na poste, eh makakuha ka ng mga napakaraming panggatong dyan. At pag tayo talagang full on hands na dito, eh lilinisin natin paunti-unti ito. Araw-araw tayo dito magtatabas kahit papaano ng ilang oras sa bawat araw. And dito natin binabalak na alagaan yung ating uh, ah, kambing. Batayo, magtatayo tayo dito ng uh, kambingan. Magsisimula tayo sa ilang piraso. And hopefully um, mag-prosper siya. So plano ko siguro mga ano lang, mga native na kambing lang. Yun lang ang uh, yung umpisa natin alagaan. Kasi yung mga dilahing kambing ay napakamamahal ng per piraso, which is uh, baka hindi kayanin natin budget. Kasi we're on a tight budget, sabi nga. So magsimula tayo sa native na kambing at uh, gagawin natin parang free range. Uh, malaya sila makakaikot dito sa kabuuan ng uh, lote na to. And back to business. Ito yung mga bato. Ang dami. Ito nga pala yung mga pina power saw nating niyog no isang araw. Sa eighteen nga pala. Sa eighteen daw tayo magsimula na mag uh, magtayo kasi maganda daw yung ano, number eight. Sabi nga ay number eight is in, infinite. Means walang katapusan. All year round. Forever.
Patrick
So
Patrick ko lang.
hopefully ganon ang mangyari.
Sarap lang naman yung sili. Patrick, payag ka Patrick. Ikaw yung foreman.
Yan o.
Ikaw, payag ka mag-man. So, nakita mo ako kanina, hirap ko yung sigarilyo, no? No. Hindi mo, tinignan ko kay Pablo, sabi ko,
Ito kung may sasakay natin oh.
Oo, dahil makalabaw, hindi ba tayo nakikita? Wala po ba tayo? Sabi ni Tibong kay Tamerna. Ano ka na, Timerna? Kakain pa kasi Punyong.
aray ko.
Ni Merna.
Ay, bigat.
Ay, hindi na pwede. Sa akin may wala problema, open. Hindi.
Mura ito eh. Apat.
Kalahati eh, mukhang lang yan.
Hindi.
Kulang.
Ayun, nakasunod oh.
Oh.
Oo.
Singkamas.
Oo.
Alin?
Oo. Ang bigat nito eh.
Diyan kaya mura.
Oo, nakuha.
Hmm. Kano kaya tayo?
Okay.
Oo.
Ay, ang bigat ng parito.
Ah, sana all sinong mak, nagmumukha lang.
Parang later pare.
Nagkakalabakan si ano.
Ang sabi sa inyo?
Oh.
Ay, nako. Sa inyo?
Mamaya.
Nasa labas yata eh.
Eh, saan?
Nasa loob.
Loob eh. Ako na.
Mm.
Ay, kung ang manon.
Putang ina.
Sabihin mo.
Bibintang.
Lagi natali mo, usok yun.
Uy, sarap mura.
Kasi,
Hmm, sa isa.
Uy!
Kunin mo isa.
Hindi kita.
Ang solong mo yun.
Hmm, ka na tat.
Hindi na ko yan ako. Para almuranin dyan pigo. Guyo.
Papa, kaya din mo daw kumuha.
Ano, ano yan, yan, diyan mo na iyan dyan sa ano, sa itaas.
Pa, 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 papa.
Ito, eh, may, may atras dyan. Mm-hmm. Why isa? Kung ka na pa kayo. Hindi ko na yan.
Mama, itak.
Hmm, dali.
Itak, itak, itak.
Hmm.
Kakatakot.
Hindi mo makapangain ito. Pagulong-gulong lahat sa bilagid ko.
Hmm? Pwede kong itaga sa ahas.
Ha? Bakit? Yung patong niya dyan pare, maliit pa yan. Ang problema niya, iba ka ang ilalim niyan, ini-ini.
Oo.
Mhm.
Suwabe.
Kabe.